Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Nagbabalik tayo sa ating vlog. So nandito nga, dumating ang ating orders at maghanap tayo ng submersible pump na bagay na bagay sa ating fishpond na itatayo. So ngayon nga, no, ginagawa ang fishpond natin sa labas. So dito sa loob, nag-unbox na tayo ng ating parcel. So ito na nga yun. Nabuksan na ni Mrs. yung ating submersible pump at ito yung nakuha ko lang sa online. Ito yung order natin na Aquaspeed submersible pump. So yun nga, no, iniisip ko nung isa kung ano nga bang klase ng submersible pump o gaano kalakas ang kukunin ko. Dati ang plano ko dito is A4000 na submersible pump na Aquaspeed. Pero sabi nga sa akin ng kausap ko sa online na masyado malakas yun. So yung ating fishpond is, ang sukat nun is 5 feet by 5 feet. So ang nababagay doon, ang naisip ko is kuha ko ng isang pump, order muna ako ng isang pump, tapos subukan natin kung malakas o gaano ba siya kalakas at kung okay na ba siya doon o sapat na siya. So kumuha tayo ng A3000 na pump. Saka kung hindi pa sapat, eh, tsaka tayo order ng panibago, additional. So ito nga yung mga laman ng ating order. Eh, may kasama siyang parang ito, stand yata to, yung para makahawak. Kung halimbawa nasa aquarium kayo, makakapit siya. Meron na siyang hose. Itong splitter na to, in-order ko na sa Lazada, mura lang yan, nasa 35 pesos lang. Itong pump na to, nasa 600 pesos to 550 or to 650 pesos siya sa ating Lazada. Bali ito yung nakalagay sa 16 watts lang to. So motivate siya, kinuha ko siya. Bali lalagyan natin siya ng time relay, yung programmable na timer para 24 hours siyang mag-interval para makatipid tayo sa kuryente. Guys, hanggang sa susunod ulit, abangan ulit ang progress ng ating fishpond na pinagawa. Salamat. Hanggang sa muli.